Hello mga idol. Maaga pa akong aalis. Malayo ang pupuntahan ko. Wala pang alas tres. Sobrang init pa. Pupuntahan ko yung aking pinamimingwitan ng malalaking isda. Baka may tapulok na doon. Mga idol, abang-abang lang. Titingnan ko kung makakahuli doon ng malalaki. Mga idol, dito na ako sa spot na pupuntahan. Mga idol, oh, babagsak ko ang sinipiti. Ito idol ang kakapit sa ilalim ng bato. Bato, idol, ang ilalim nito, bato. Ito ang kakapit sa bato para hindi ako matangay kahit lumakas ang hangin. Hindi ako matatabi sa malayo. Malalim ito idol, mga thirty-seven di pa ito. Ayan idol, oh. Lalim nito, lalim. Kailangan kumapit ito sa bato para kahit lumakas ang hangin, eh hindi ako matangay sa malayo. Ayan idol, kumapit na. Ah, testing kung may silong na tapulok dito. Kung may tapulok, eh may pag-asa akong makahuli ng malalaking isda. Batuhan kasi idol ang ilalim nito. Mga malalaking bato. Dito namamahay ang mga malalaking isda. Kaya kung mayroon silong na tapulok, may pag-asa makahuli ng malaki. Kaya yun ang kinakain ng malalaking isda dito. Sana may tapulok. Ayan idol, sapak na ito sa bato. Sana may tapulok. Umaga na ka-idol.
Wala, walang buhay naman. Ayan lang ang huli, isang piraso ang silay. Oh, inaw ko, isa lang, isang silay lang ang huli. Ayan lang, kaidol. Walang tapulok. Wala na naman ang tapulok. Wala na namang huli. Umaga na. Sobrang lamig.